Welcome to our Kapihan sa Senado, and this forum is brought to you by PROS. And our guest for today is the Chairman of Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Siya rin po yung bagong minority leader sa Commission on Appointments. Let us all welcome Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Hi, ma'am. Good morning.
Hi, Miss Ellie, at magandang umaga po sa inyong lahat.
Ma'am, do you have any opening statement?
Yes, actually, parang greetings lang. So, hindi pa po ito first 100 days ng 20th Congress, first month pa lang po. <laughs> Pero isang resibo na tuloy-tuloy lang po yung trabaho natin dito sa Senado. At syempre, hindi pa di-distract sa kung ano pang mga drama-drama dyan sa tabi-tabi. So halimbawa po, nag-file po ako ng resolution para kilalanin ng Senado ang makasaysayang pagkapanalo ni Alex Eala. So congratulations nga pala dyan kay Alex. Sobrang proud na proud po kaming lahat, mga kababayan mo, sa iyo. Pambihira, di ba, yung exuberance, hindi lamang ng kanyang napakalakas na paglaro, pero yung exuberance, yung nag-umapaw na tuwa niya nung siya'y nanalo. At nagawa pa niyang viral globally <laughs> ang isang piling-piling kasabihan nating mga Pilipino. Nirereserba ko rin po ang unang pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa paglaganap sa internet ng deepfakes o yung mga AI-generated na peke at malalaswang photos at videos ng mga bata. So, mula nung nakaraang mga kongreso hanggang ngayon, hindi po titigil yung aming komite sa pagbantay laban sa ganitong klaseng pang-aabuso sa ating mga bata, gamit pa, mini-misuse pa, ina-abuse yung mga napakabilis na nagde-develop ng mga bagong teknolohiya. Iimbestigahan din ng aming komite ang umano'y pang-aabuso ni Pastor Jeremy Keith Ferguson sa 156 na bata sa kanyang ampunan sa Pampanga. So muli, isang napakateribleng paglabag sa karapatan ng mga bata na natukoy na ng aming komite sa nakaraang mga kongreso at hindi po naming tatantanan habang patuloy ang ganitong klaseng pananakit, no, sa mga bata sa ilalim pa ng pagpanggap ng pag-aalaga sa kanila. So napakasinikal po talaga na gawain. Nag-file din po ako ng resolution para agapan ng executive branch ang panganib sa 1.82 Na milyon na mga BPO jobs dahil naman sa Keep Call Centers in the US, or rather Keep Call Centers in America Act sa US Senate. So sa tingin ko po medyo espesyal itong resolusyong ito dahil hindi madalas na mayroong legislative initiative dito sa Kongreso ng ating Republika na nais tumugon o di kaya ay agapan ang isang potensyal na harm sa ating mga kababayan mula sa isang panukalang batas ng ibang bansa naman. Meron din po akong resolusyon na nananawagan sa Departments of Foreign Affairs at Health na bigyan ang UNAIDS Country Office dito sa Pilipinas ng 22 million pesos para matutukan pa rin ito ang HIV and AIDS response ng bansa hanggang taong 2030. Alam naman po natin ang mga ulat ng Department of Health at pati ng World Health Organization na patuloy na tumataas ang incidence ng HIV at AIDS dito sa ating bansa sa kabila ng mga ambisyosong targets natin na sa halip ay mapababa ito. At gawa ng defunding ng iba't ibang mga international institutions dahil sa pagkilos ng gobyerno ng ibang bansa, e nalagay sa alanganin yung esensyal na trabaho ng UNAIDS Country Office dito sa Pilipinas na sa napakaliit lamang na halaga kumpara halimbawa sa kabuoang general appropriations ng ating gobyerno, masasalo pa rin ito ng DOH at DFA. Of course, sa privilege speech ko po kahapon, pinakita ko ang fingerprints at mga dokumento na nagpapatunay na Chinese national at hindi Pilipino si Joseph Sy. Na una nyo nang sa media tinawag na Alice Guo 2.0. Sorry, yung sa UNAIDS pala kanina na resolusyon dahil sa patuloy na concern ng opisina ko, syempre sa mga usaping may kinalaman sa universal healthcare. Sa interpellation ko naman, kahapon sa privilege speech ni Senator Ping, lumabas ang sabwatan o yung tawag ni Senator Ping na collusion. Collusion ng ilang opisyal sa kontrobersyal na flood control projects. So, baka simula pa lang ito ng counter-collusion kung nagkakaroon ng nakaraang mga taon ng collusion sa pagitan ng mga contractors, ng ilang mga opisyal at kawani ng DPWH, ng mga dapat na regulators, magche-check and balance sa implementasyon ng mga flood control at ibang infrastructure projects at kolusyon ng ilang mga politiko, Harinawa, dahil sa sinimulang privilege speech ni Senator Ping, magkaroon ng counter-collusion, ng pagsingil ng accountability at paggiit ng transparency sa pagpapatupad ng mga proyektong ito moving forward. Sabi ko rin po kay Senator Ping kahapon sa interpellation, dahil sa kanyang privilege speech ay yung salitang ghosting ay nagkaroon ng bagong kahulugan. Hindi na lamang po yung ginagawa sa ilang mga personal na relasyon, pero dito sa flood control scam, gino-ghost pala nung mga gumagawa ng krimeng ito ang ating mga kababayan na nagbabayad para sa kaligtasan laban sa baha sa pamamagitan ng ating mga buwis. Nagsimula na rin po ang pagdinig sa aking Lingap para kay Lolo at Lola Bill na magbibigay ng 1,500 pesos per month na pensyon sa ating mga senior citizens. At lahat po nila, wala pong isisino, whether indigent tulad ngayon sa 1,000 pesos pension, or middle class, o kahit yung mga mayayaman pa, kahit mayroon na pong pensyon mula sa SSS o GSIS at PVAO. At simula 60 years old talaga, hindi po hihintayin na 65 years old. Kaya universal na social pension at mas mataas ng konti para sa talaga namang pamahal ng pamahal na pang-araw-araw na gastusin ng ating mga senior citizens. Actually, Miss Sally, feeling ko baka parang dapat mag-inhibit ako sa bill na ito <laughs> dahil ngayong taon ay bisperas na mapabilang na rin ako sa henerasyong iyon.
Dual citizen.
<laughs> Joke? <laughs> And doesn't look like it, salamat. Sabi nga ng mga anak ko nung naging 50 ako, "Wow, ma, hindi ka mukhang 50, mukha ka lang 47."
<laughs> Ngayon naman.
Ang tipid, no? <laughs> Hindi pa ginawang 40. And the last but not the least, para ngayong umaga, hinihintay ko namang ma-refer pa sa komite yung isa pang panukala, Lingap, Gamot at Resistensya PAC para sa Nakatatandang Pinoy Act. Nabibigyan ng libreng maintenance, medicines, gamot at supplements at vitamins ang ating mga senior. So ito, patuloy na pagsulong ng karapatan at kagalingan ng iba't ibang mga sektor at iba't ibang mga henerasyon dito po sa ating bayan. Salamat po.
Ma'am, unahin ko muna yung mga issue tungkol sa katiwalian sa flood control project.
Yes.
Sabi niyo nga, nadiskubre na malawakang collusion between yung mga district engineer ng DPWH, mga kontratista, at possible nga yung mga proponent no, yung mga politicians. So ang latest development, iniutos ni Presidente yung lifestyle check sa mga government officials. Unahin daw yung taga DPWH. Sa tingin niyo, magandang move ito at may legal na basihan po ito?
Siguro naman may legal na basihan dahil nagawa na po ito dati sa ilang mga sandali na naging napaka-sensitive sa publiko yung Parang sabi ng iba, unexplained wealth o di kaya conspicuous consumption sa lifestyle. And kami lahat naman po na nagtatrabaho sa gobyerno ay nasa ilalim ng utos ng batas na, di ba, to live simple lifestyles. So, tingin ko walang problema sa batas sa ganong utos ni Presidente. Siguro ang unang tanong lang ay sino ang magsasagawa. Pero in a way, administrative or implementation matter na lamang po iyon.
So ma'am, hindi covered ang mga lawmakers dito sa utos na ito ng Pangulo? Executive lang.
Oh, actually, nung sinabi nila yon, akala ko, now that you mention it, akala ko ibig niyang sabihin kaming lahat sa anumang branches of government. Pero kung sasabihin niya executive lamang, edi okay, kung ganon, maaring voluntary sa aksyon ng Senate President at House Speaker o sa aksyon ng Chief Justice ng Korte Suprema, in the realm of possibility, sumali yung ibang branches of government. I think isa lang naman ito sa maraming pwedeng o dapat gawin alang-alang sa pagpapakita ng good faith sa ating publiko, lalo na't ngayong panahon na ang tindi muli ng issue ng korupsyon, lalo na dahil dito sa flood control projects at pwedeng iugnay sa iba pa.
So ma'am, kung hindi covered ang legislatura ng order ni Presidente, yun nga, sabi niyo dapat mag-volunteer na lang, magkusa yung mga ilang lawmakers na magpa-lifestyle check, considering na may mga insinuation na yung mga proponent ng mga politiko dun sa ilang mga questionable nga flood control projects.
Well, gaya ng nabanggit ko, wala namang nagpipigil sa amin na gawin iyon. At yun na nga, kung iutos din or ianunsyo din ng dalawang pinuno ng dalawang kapulungan, wala namang problema siguro na kaming lahat ay sumali dyan.
Considering na sinasabing talamak yung involvement ng mga taga-DPWH, sa tingin niyo maraming babagsak sa lifestyle check sa mga taga-DPWH, ma'am?
Tingnan na lang natin, ang lifestyle check naman ay supposedly isang objective na pag-check, yun na nga, sa lifestyle ng mga tao. So, tingnan natin kung sino ang papasa o kung sino ang lalagpak dyan.
Sabi ni Minority Leader Sotto, pati daw ho asawa ng mga government official isama na sa lifestyle check. What do you think?
O yan, edi nangunguna na nga si Minority Leader kahit kay Senate President na hindi lamang magpakita ng at sa Senate Electoral Tribunal na sinabi ni Senator Ping at ako'y sumasang-ayon, isang tanda talaga ng isang pinuno.
Okay, before Mayan and Marlon, ma'am, do you think inosente si DPWH Secretary Bonoan dun sa involvement ng kanyang mga tauhan? At kung inosente siya, hindi niya alam yung ginagawang kalokohan ng kanyang mga tauhan, ano yun? Sign of weak leadership o feel, kumbaga, bigo yung kanyang liderato?
Well, kung bigo man yung kanyang liderato or talagang hindi niya alam, pero nauna na yung ilang mga kasama ko dito sa Senado magtanong, kasama na si Senator Kiko, yung sabi niya kanyang nag-iisang tanong pagdating ng interpellation kay Senator Ping kung bakit hindi pa nagbibitiw sa tungkulin si Secretary Bonoan. Ibig pong sabihin, at the very least, kung heads of agencies po sila, may command responsibility sa ginagawa ng kanilang mga kawani. Ibig sabihin, pag gumagawa ng mabuti or excellent yung kanilang mga kawani, pwede silang maging proud na nangyayari yon sa ilalim ng kanilang watch. Ngunit kung na sabwat o suspected ang kanilang mga kawani sa anumang kamalian o kakulangan, at the very least, hindi po ba may prinsipyo talaga ng command responsibility dyan?
Okay, Mayan?
Ma'am, sorry to ask kasi based dun sa kay Sen Ping, yung lawmakers yung pinakamalaking kickback, di ba? 20 to 25%. Di ba mas mainam na ang utos ng Pangulo, kasama po talaga yung lawmakers, kaysa mag-volunteer lang po?
Gaya ng nabanggit ko nga, walang problema na matuloy po yon, whether sa pamamagitan ng pag-volunteer individually or sa pagpapakita ng pamumuno ng Senate President dito, House Speaker dun sa House. At yun na nga, nagsimula ng magmungkahi si Minority Leader na isama yung mga asawa dun sa lifestyle check. Walang problema po.
But you think marami pong sasaling lawmakers kung volunteer lang po ito, ma'am?
Malay natin, dahil nagsalita na rin ang minority leader namin, walang problema sumali kaming lima sa minority sa Senate. Meron din kaming mga counterparts na minority sa House na dahil turing namin sa isa't isa ay counterparts, magkakadiwa kami dyan sa mga prinsipyo ng transparency and accountability. Nang hindi ako nagsasalita para sa kanila, pero I would guess hindi rin magiging problema para sa kanila na magbukas sa ganitong proseso.
Isa pa sa lifestyle, ma'am. Through the years, do you think ito po ay effective na deterrent for corruption? Kasi parang ilang beses na nagkaroon ng call for lifestyle check and then parang wala namang follow-up after.
Siguro hindi masama ang lifestyle checks kahit papano nakakatulong maglikha ng environment, ng transparency, kasi kung alam namin